Hello, what's up guys? This is your Ilocano Rider and welcome to another episode of my mini vlog experience. So for today's update, meron tayong papasyalang lugar dito lang sa Isabela ang bagong trending sa social media ang Planas Rolling Hills ng Ramon Isabela. So, for today's update, ipapasyal namin kayo doon sa Planas Rolling Hills para makita ninyo kung gaano kaganda ang bagong dinadayo ng mga vloggers. Ayan, so trending na trending ngayon sa social media. Kaya tayo naman ngayon ang mag -e experience kung paano makapunta doon sa Planas Rolling Hills para maipakita natin ang ganda ng Isabela. Ang ganda ng Planas Rolling Hills. So, standby lang kayo guys mamaya pupunta na tayo doon para po makunan natin ng magagandang video at mga pictures ang Planas Rolling Hills para meron tayong ma-share sa inyo later on so see you later Ramon Isabela see you later Planas Rolling Hills Hello guys, good morning, good morning, ayan So for today's update, pupunta tayo ng Planas Rolling Hills sa Ramon Isabela So see you there mga kapamilya We both know those moments when all your worries hit again Lalabas na tayo ng Rojas guys So next stop San Manuel Isabela So, welcome San Manuel, Isabela. Nasa San Manuel, Isabela na tayo, guys. Next stop Aurora, Isabela. So guys, nandito na tayo sa Aurora Isabela. Welcome Aurora Isabela. The busy street of Aurora Isabela. Pagkakabas na tayo ng Aurora Isabela guys Susunod, Kabatuan Isabela So ito yung napakahabang tulay ng uh, Aurora Kabatuan Road Ang Magat Bridge Dito na nga tayo sa San Mateo, guys. Ayan. Welcome, San Mateo, Isabela. malapit na tayo sa Ramon. Susunod na ang Ramon, Isabela sa San Mateo. Okay guys, so nasa Ramon Isabela na tayo. So, well, malapit na tayo sa papasok ng Planas. Konting-konti na lang. 300 meters na lang kakanan tayo sa so dito tayo opo oh, oh. ito pala Kala ko doon pa sa kabila so kakanan ulit tayo <clears throat> gaya ng sabi ng map matayo tayo ngayon sa May Planas Rolling Hills My bad Okay, so Turn right and continue straight Dito na nga tayo guys Welcome to Plana's Rolling Hills ito guys <clears throat> one way tuloy so may, may ano dito may entrance fee yata parang registration It felt like a boom in your arms. I call home. Do you? Feels like paradise when I drown into your eyes. it like feels like paradise when your hands are in mine. It feels like. When your hands are in mine, it feels like paradise. When I drown to your eyes, it feels like paradise. When your hands are in mine, it feels like Nandito na tayo ngayon sa Planas Rolling Hills. Lakad mode tayo ngayon kasi rough road. So guys, pa-uwi na tayo. Grabe, mainit na dito sa Planas. It's already 10 o'clock in the morning. May umihingi ng sticker kanina. Kala vlogger tayo. <laughs> Who are you? Tama mo naman yan, no? Apakatarik. just the way you are. maganda na to pag natapos na yung daan na masimento hindi pa kasi kompleto yung road construction dito sa may planas pero napakaganda na niya ngayon pa lang shipped emptied through the sky, I man leave regrets and wish i Goodbye, guys. See you till next ride.